Hello guys, for today is video. So ngayon guys, uh, ipakilala ko po sa inyo itong company na aking sinalihan ngayon. Uh, matagal na ba ako dito? So December twenty-seven, two thousand twenty-four pa ako sumali dito. So ngayon guys, ipapasyal ko, ko ipapasyal ko po kayo sa aking dashboard. So i-click natin tong uh, apps ng Precise Planning. Ayan. Click natin. So ngayon guys, i-click natin tong me. Ayan. So nandyan na kayo sa aking uh, dashboard. Nakita nyo na yung aking net account value, nine hundred seventy-nine point three nine dollars yung aking dollars dyan. Kita ko na yan guys, kasi naka-withdraw na po ako ng nine hundred two dollars. So ang puhunan ko po dito is six hundred dollars. Pero yung six hundred na yan, hindi ko kaagad pinili lahat yan. So ang una kong puhunan dito, thirty-four dollars lang. Sunod, nung dumating yung sahod ko, nagdagdag, nag, nagdagdag ako ng seventy-seven dollars. Sunod, one hundred dollars. Sunod, uh, three hundred forty-two dollars. Yung huli, uh, one hundred dollars. So total yan, so six hundred dollars. So guys, uh, isi-share ko po sa inyo itong itong platform na to. So inanya-, inanyayahan ko kayo na sumali dito. Legit po ito guys, one hundred percent. So papatunayan ko po sa inyo kung gaano ito ka-legit. So guys, magna nine months na po ako dito. Tingnan nyo naman, nandito pa rin hanggang ngayon. Hindi katulad nung ano, uh, BitPay, sumali din ako sa BitPay. Siguro, tatlong araw lang, tatlong araw lang, tatlong araw lang ako doon, nag-close na. So wala pa ako nilagay doon na puhunan. So balak pa sana akong ngayong sweldo, uh, lagyan ko ng one hundred dollars. Kaso lang nag-close na. So buti na lang na ano, kasi ito, itong dollars ko dito, hindi ko kasi ito bawasan, hindi ko nag-withdraw. Kasi papalakihin ko yan kasi bawing-bawi na kasi ako eh. Kasi ito may mga, itong platform na to guys, alam nyo may lisensyado sila. Mayroon silang license kay FinCEN. At saka meron din siyang license kay A S I C. Okay? So ngayon, ipapakita ko po sa inyo mamaya pag maikot ko na kayo dito, pag may pasyal ko na kayo. So guys, ipapakita ko sa inyo yung na-withdraw ko. Okay? So, i-click natin yung funds. Sunod, wallet. Ayan. Oh, withdraw. Ayan. Oh, click natin to. Ayan. Sunod, withdraw. Oh, ayan. Ayan yung na-withdraw guys. Ayan yung uh, patunay na yung na-withdraw ko. Nag-withdraw ako noong June twenty-seven ng three hundred forty-three. Uh, June ten, na nag-withdraw ako ng one hundred ninety dollars. Uh, May twelve, nag-withdraw ako ng three hundred sixty-nine dollars. Total yan guys, nine hundred two dollars. So ang puhunan ko six hundred, uh, tumubo na ako ng three hundred two. Diyan pa lang. Plus itong dito sa aking dashboard na nine hundred seventy-nine dollars. Tubo ko na yan, mga ka-traders. Okay? So ano pang hinihintay nyo dyan? Join na po kayo dito. Sisiran ko po kayo ng link ko. Magpwede kayo mag-sign up dyan. At itong video na to, ida-download ko po ito sa YouTube ko. At huwag niyong kalimutan mag-subscribe, mag-comment, at i-share. Okay? So, ngayon, uh, ipapakita ko naman sa inyo kung kailan ako nag-umpisa, yung mga kita ko dito nung umpisa. So, ipapasyal ko, ipapasyal ko na naman kayo doon. Okay? Punta sa, punta tayo sa position. Ayan. Tapos punta tayo sa uh, history. Ito, ito guys, oh, history. Ayan. Oh. Click, ayan. Dito tayo sa baba. Ayan. Yan guys. Oh. December. Ito. December twenty-seven, two thousand twenty-four. Alas otso ng umaga. Okay. So, yan, kompleto yan guys. Baka magtataka kayo, yung mga pula-pula na yan, yan yung loss. Dahil ninety percent lang winning rate dito kay Precise Planning. May talo dito guys. Sa loob ng isang buwan, dalawang beses ka matalo. Okay?
Kaya nga ninety percent uh, winning rate tayo. Ngayon, bakit tatlo? O, ngayon, bakit na tatlo yan? Kasi hindi naman tayo perfect. Um, nagkamali tayo sa pag... Uh, kasi dito guys, mayroon silang binibigay na direction. Dito, kailangan sundin mo yung direction. Pero hindi siya self-trading. Sundan mo lang yung direction. Okay, kung makasunod ka, panalo ka. Okay. So yan, may tendency na na-late ako ng two minutes. Ngayon, nagpatuloy pa rin ako. Sinundan ko yung uh, direction. So, nagka-lose ako. Kasi nga, na-late na ako. Okay? So, ngayon, mayroon, mayroon din dito. Yung tumatagal na ako dito. Ayan, yung, yung mga loss-loss, yung mga pula na yan. Yan yung minsan hindi ko na i-close out. Ito, may malaki dito eh. Hindi ko na close out. Saan na ba yan? Ayan na, sunod-sunod oh. Ay, ito, forty-two. Ayan guys, oh, hindi ko na close out yan. forty-two. Kalimutan ko. Ayan, ito, sunod-sunod oh. Yan yan, nag-self-trading din ako. Ay, ito pala yung forty-two pala. Nag-self-trading pala ako dyan. Eh, di naman ta master trader. Kaya nag-testing lang, talo tuloy forty-two. Marami pa kong talo dyan guys ha. Ito, ito sa taas yan. Ayan. Ito, nagkamali na naman ako nito oh. forty-two dollars lang. Oh, ito naman yung monthly, yung monthly na loss, okay? So mayroon ako dito malaki da, ito two hundred four dollars guys, nag self trading ako diyan. Sos, talo na naman. Hindi kasi nakinig eh. Uh, try try lang. Kasi yung mag self trading ka, walang direction yan guys ha. So kung makasali kayo dito, wag kayo mag self trading guys. Talo talaga kayo. Wag, ay may panalo naman. Kaso lang mas maliit yon kasi uh, naging ano ka, greedy. So gusto mong mabawi yung talo mo. Kaya ang advice ko dito, wag kayo, wag kayo mag self trading kasi subok ko na kasi marami kong talo diyan. Okay? So mayroon pa dito, sunod-sunod talo ko dito. Sana ba yun? Ito, ito malaking talo ko dito, yan oh, one hundred forty-nine, forty-five, fourteen. So ito yung pala yan oh, pare, pareha yan oh, pareha ang petsa yan, four, one, may fourteen yan no. O, ilan yan? Ilan? May panalo din, pinapanalo ako ng six dollars, fourteen at saka one dollar. Ayan. So sunod-sunod na.
So nasa two hundred mahigit yan guys. So hindi na ako umulit. Ayan. Ngayong nine ten, yan yung uh, talo, talo ng yung monthly na nine, uh, ninety percent winning rate. Normal lang to. Ayan, normal yan. Ayan. Ayan. So mula dito guys, ayan, simula dito guys, ayan, yan. Ay, dito pa. Dito pala. Ayan, simula yan. Kasi nahalata nila na maraming natatalo, maraming naengganyo doon sa mga sa pagtitrade. Maraming natatalo, nauubos yung puhunan kasi tin-, tinitrade nila ng manual, nag-self-trading sila. Kaya ngayon, ang ginawa ng company, inopen nila yung A I, Smart Trading. So nagsimula yan guys, A I, A I Smart Trading na yan, wala na kaming ginagawa dyan. So abang-abang lang kami. Pagdating ng alauna or alas dose, nandyan na yung, or alas, o alas onse, nandyan na yung earning namin. So minsan nakakatulog na ako, kinabukasan ko na tinitingnan. So yan guys, oh. Ah, August six, kagabi yan. Oh, yan, yan, patunay yan, kagabi yan, no. Okay, maganda na to kasi binuksan nila yung uh, A I Smart Trading nila. Napakagaling. Ayaw nilang na matalo yung ano nila, mga members, mga investor nila, kaya binuksan nila yung A I Smart Trading nila. Nandito na yan guys, ha? Matagal na yan. Naka-built-in na yan. Ipakita ko sa inyo. So nandito yan guys. Yan, sa milang yan. Nakita nyo to guys? Ayan oh. Ayan. Binuksan nila yan guys. Ngayon ang turo na sa amin, eh, turn on lang. Kasi naka-off kasi yun eh. Naka-off yun. Tinurn on lang namin. Nakita nyo guys? Tinurn on lang namin kasi naka-close yan. So pag open, ayun na guys. Umpisa na kaming kumita na magaan at hindi na hassle. Yung nakaraan, sumusunod kami ng direksyon, nako. Pag wala kang signal, wala kang kita. Okay. Talo ka kung wala kang signal. Ah, hindi ka naman talo, wala kang kita. Okay. Wala kang signal. Kung wala kang load, so hindi ka makapag-trading. Hindi ka makapag-participate. So, ang galing itong, itong platform na to. So, ngayon guys, punta na naman tayo kay Meta. Kasi tinanong ko na doon guys, tinanong ko na. Doon. So, punta tayo kay Meta guys.
Ah, dito. Punta tayo dito kay Meta. Ayan, ito si Meta, oh. Itong bilog na to. Ano, as, as Meta all, ah, sabi niya. Ayan, punta tayo dyan. Nandito yung tanong ko guys, oh. Kanina. Kayo na magbasa guys, ha, kasi mabagal ako magbasa. So, gawin ko lang one minutes, one minutes guys. Para matapos nyo basahin. So, dito yan guys. Oh, ayan, oh. Yan ang tanong ko guys. Oh, Meta, naka-registered ba si Precise Planning kay FinCEN M S B? May license, mayroon ba silang license number si ah, sa M S B? So, yan ang tanong niya guys. So, basahin nyo. Ayan guys. Ano kayo namang minute, one minutes. Taas ko lang yan pag ma one minute na. Kaya guys, uh, huwag niyong kalimutan guys, mag-join po kayo dito. So, isi-share ko po sa inyo yung mga member ng uh, BitPay. So, galing po ako dyan. Yan, kanina nasabi ko na na kung gusto niyo kung gusto niyo mag-join dito, mag-join kayo. Hindi po kayo magsisisi dito. Kikita po kayo dito guys. So po, yung mga mayroong malalaking funds dyan o may pira naman kayo, maglagay na kayo ng malaki para maka-withdraw kayo. Hindi katulad sa akin kasi matagal ako nag-withdraw kasi maliit lang kasi yung umpisa ko. Kasi wala naman akong trabaho pa noon. Kaya thirty-four lang yung nakayanan ko. Okay guys, itaas natin uli. Ayan. So, dito, ito yung tanong ko uli, oh, guys. Ayan, tanong ko uli. Meta, may tanong ako uli. Si Precise Planning ba nakarehistro kay A S I C E P S? Mayroon ba silang, mayroon ba license number kay A S I C? So, ayan guys, sinagot niya, oh. Mayroon siyang num-, license number zero zero one three one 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 seven seven. So, balik tayo dito guys, kay ano, kay dito. Ayan ang number nila guys, oh. License number three one zero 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 two six five four seven six four nine four. Yan yung license nila guys. So balik tayo dito guys, ah. Basahin nyo ulit ito. Ayan. Okay, basahin nyo guys. Ito. Ayan, sino ba si FinCEN? Pwede nyo basahin yan guys.
Okay. Ayan naman, kahit dito pa lang sapat na kayo sa ano. Ako, nung, ang pinagbasihan ko yung talagang mayroong license number. Kasi yan ang tunay talaga. Kaya guys, join kayo dito. Kung natalo man kayo sa BitPay o sa nakaraang mga platform na sinalihan natin. So ako, marami na akong nasalihan ng mga platform na minsan may tatlong araw lang, close na. O yung MetaMax, kung sinong gigang galing sa MetaMax, nag-close din yun. Apat na buwan lang ako doon. Pero kumita ako doon sa MetaMax. Ang kasunod nun, uh, yung Smart A I Trading. So apat na buwan lang din ako doon. Nag, nag-close din. Pero kumita rin ako doon. Malaki-laki ang kita ko. Malaki ang kita ko doon sa Smart Trading. Kahit nag, ang kawawa doon yung huli. Kaya yung ibang mga ano ko, kakilala, hindi na nagtiwala nung uh, sinirang ko nitong uh, precise planning. Kaya magna nine months na ako dito guys. Huwag niyong kalimutan. So join po kayo dito. Kikita kayo dito guys. Lakihan nyo agad yung lagay nyo dito. Lagyan nyo malaki. Okay guys. So ito yon, basahin nyo lang. Ayan. Kung gaano yan ka, ano, si, kay Asik na naman yan guys, oh. Ayan ang tanong ko yan, oh. Ayan, sino ba si Vincent? Okay, ayan, ayan, yan. Basahin nyo lang yan. Ah, dito, itaas natin konti. Ayan, ayan. Okay. Basa guys, paspasan yung basa. So, one minute lang guys ha. Pagdating ng eighteen yan, itataas ko na yan. So, i-download ko to sa aking uh, YouTube channel. So, doon yun yun, uh, doon yun to makikita. Pagkatapos may uh, pag-i-share ko sa inyo dyan sa G C ng uh, uh, Bit, BitPay. So guys, uh, pwede kayo mag-fill up sa aking link, uh, referral link para makasali kayo. So guys, dito ha, uh, prangkain ko na kayo. Kailangan tayo mag-imbita dito guys. So pinupost talaga nila na mag-invite tayo, na wag tayong maging tamad. Ay, hindi po ito easy money dahil pinuporsige po tayo dito mag-invite. Kung hindi ka mag-invite, suspendido ka.
seven days lang, hanggang seven days lang pag-trade mo. Pagdating ng, uh, pagdating ng seven days at hindi ka pa nag-invite, so masuspindi ka. Okay? Si Precise Planning para lang doon, para lang doon sa mga masisipag. So guys, mayroon din siyang mga ano dito guys ha. Uh, may pag umabot na ng tao mo ng thirty, so thirty ha, uh, ano mo na yan, hindi ikaw mag-iisa yan. Okay? So itaas natin. Ayan. Yung thirty hanggang third level na grupo mo yan. Kung maka thirty ka na, maging manager ka na. So mayroon, mayroon na tayong sahod dyan. So ang sahod mo dyan is nasa, okay, manager ka pa lang eh. Nasa fifty dollars ata. fifty dollars monthly. Okay? Ngayon, pag umabot na ng uh, forty-five, uh, thirty to forty-five, yan manager ka. So, kung maka sixty ka na siguro, uh, tataas yung ranggo mo hanggang umabot ko ng C O O. one hundred twenty lang katao, C O O ka na. At mayroon ka ng bibigyan ka ng office. Office ha? Ng office. So, ang magbabayad yan si Precise Planning. Pag maka one hundred twenty ka na katao. So, may office na ibibigay. Okay? Sa akin kasi, ang tao ko pa lang, total, nasa twenty-five pa lang eh. So, hindi pa ako manager. Pero makakarating din na tayo dyan. Okay? So, itaas na po natin uli. Ayan. Okay. Yan ang tanong ko, sino ba si Asik? Okay. So, basahin nyo guys para may idea kayo. Para talagang malalaman nyo kung ano si Asik. Ayan, tapos na kayo nagbasa. So, iangat natin. Ayan. So guys, bas basa-basa, paspasan yung pagbasa guys. twenty-one minutes na.
Pabutin muna natin ng one minute para sigurado. Para dun sa mabagal magbasa, makakahabol. Okay. Ako, maro, ako mabagal ako magbasa guys. So ngayon, oh, atasan natin. Okay. Ayan. Ay, bumaba. Disturbo tong emoji na to eh. Ano bumaba? Hmm, bumaba talaga siya oh. Okay. Ay, last. Ah, yan na parang last. Okay, last na yan. Ano na yan oh. Hanggang dyan na lang pala. Okay guys. So, hanggang twenty-three lang. So, i-close na po natin. Tapusin po natin itong video na to. Huwag niyong kalimutan guys na mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel at mag-like uh, and comment. Okay guys, so maraming salamat sa inyong pagbasa at pagsunod. So welcome po kayo sa Precise Planning mga ka-traders.